Gandang tanghali po mga idol. Ito naman po tayo mga idol. Gawa tayo ng suspension. Suspension mga idol ng ano? Abay.
Hi, Day. Hi, Day.
High-die. Halos idol eh, palit lahat sa harapan. Suspension at saka stabilizer. Stabilizer, strut bar. Ito idol. Ito idol yung gagawin natin. Ayan, kabilaan niya idol. Eh. Tinanggal ko na lahat. Marami-rami. Ayan siya, pati sa mulye. Ayan mga busing to idol, mulye. Masira na. Ayan idol, at ito lang muna videohan natin hanggang pagkabit. Hiwa pa pala tayo idol ng isa para hindi na ako maghiwa maya. Medyo makapal ito mga idol ang hiwain natin. Kaya kailangan eh dandahanin lang natin mga idol hanggang mahiwa natin. Ayan siya idol. Tayo nito idol, apat. Dalawang malaki, dalawang maliit. Si idol hindi parehas. Maiksi siya, ito mahaba, malaki. Kaya ang hiwain natin, ito malaki. Medyo mainit lang mga idol. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Kahit araw-araw mga idol ang ating content ay puro hiwa eh. Andyan pa rin kayo. Yan, kaya walang katapusang pasalamat mga idol.
Yan. Ito na mga idol at bilogin na natin to. Bilog yung mga idol, saka natin butasan. Ganda gamitin ngayon yung talim natin mga idol kasi bagong grinder. Para lang siyang papaya kung hiwain mga idol basta bagong ano siya, grinder tsaka hasa ng maganda. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po. PM lang po mga idol ang interesado sa aking gawa. Mga idol. Kailangan pantayin muna natin yan bago natin butasan. Kung may maliit. Yan gagawin natin dito, mahigit 20 piraso na namang busing. Aabutin naman tayo idol ng gabi. Ito lang muna idol ang videohan natin. Kasi yung parehas lang naman idol ang paggawa nito. Ito lang video natin hanggang paggabi. Mga idol, at butasan na natin. Ito na mga idol. Unang butas. Pasensya na kayo mga idol sa ating video at medyo maingay. At marami ding customer yung ating kapitbahay na machine shop, nag-grinder. Ay, kusang lumalabas yan. Saka ito idol, di na naman natin pantayan ang busing natin dito.
Maliit yan idol, butas pang ano natin. Ito ang ipapasok natin dyan. Pamdoy. Ay, para skip talaga siya mga idol. So, yan mga idol. Bahay naman natin. Mga idol, at unti-unti na natin itong bilogin mga idol. Lagyan natin ito ng lock ngayon. Para pag hinigpitan natin mga idol, mapipres ang guma. Lagyan na natin ng lock.
Yan nga pala idol ang ating papalitan. At yan naman idol si Boss. Taga ano pa si Boss? Taga saan boss?
Balagtas, Bulacan.
Yan. Balagtas, Bulacan. Yan, shout out po sa lahat ng taga Balagtas, Bulacan. Andito po ang inyong kababayan mga idol at nagpagawa ng bushing. Dinayo pa tayo dito mga idol. Mga idol, kakabit na natin. Linisin natin ang kunti mga idol para hindi sumabit pagpasok. Yan na. Taas. Ayos mga idol. Tanggalin muna natin. Kabit ulit natin mga idol. Gawin na natin ito idol maliit. At ito ang ating unahin pagkabit. Saka natin kabit yung malaki. Tinanggal ko muna. Yan idol, habaan natin to para pag hinigpitan, ipit na ipit siya.
Sabay dayain natin yung bushing. Kasi pag ganito mga sira mga idol, yung gulong, hindi pantay ang kain ng gulong ng boss. Sa loob, manipis na. Mga idol, lagyan natin na lock. Nood lang kayo dyan mga idol at hiwain ko na itong dandahan. So idol, basta mga ganitong suspension idol, ay gawin ito pag kinabit na natin to. Kailangan kabisado din natin mga idol ang pagkabit para lalong matagal masira ang ating gawa mga idol. Hindi porket idol na guma matibay sa pagkabit din idol, kasi kung hindi rin ayos ang pagkabit nito, hindi rin tatagal ang bushing mga idol. Mga idol, subok na natin kabit ito. Tanggalan ko pala kanto. Bawasan natin pinakadulo idol, paliit pala ang kabitan nito. Hindi tayo mahirapan pagkabit. Yan. Grasa lang. Lagyan muna natin ang grasa.
Yan na. Yung bakal. Kailangan ito liit. Yung maliit mauna. Ngayon na kasi inuna ko yung malaki. Tagal niya, mga idol. Kailangan sentro natin ito. Idol, tagalan tayo dito mga idol. Ito makapal. Para pag nigpitan natin, eh, mapipress pa. Kaya mga idol, kabit na natin. Ito na mga idol, kabit na natin ito mga idol para kita nyo na yung finished product. I-adjust pa mga idol. Kabit na ito mga idol. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video mga idol, paki-subscribe naman po sa ating munting channel at paki-share na rin. Ayan sa mga idol, kung gusto nyo pong mapanood ang ating mga gawang bushing na gawa sa gulong, ayan, subscribe nyo lang po ako mga idol para updated po kayo sa aking mga video. Ayan sa idol, sinabi kong daya idol sa bushing kasi dati ito, washer na to nakadikit dito. Yan. Kaya dinaya natin idol, kaya ang layo niya. Para ilang taon pa mga idol hindi siya magdidikit dito. Para lalong tumagal ang ating gawa. Ayan siya mga idol. Oh. Yan lamang po mga idol. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. Yan. God bless you po. Ayan siya mga idol.